I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never.
Hi guys! Welcome back again on my YouTube channel. So, this is me, Gillian Althea Official. May binili nga pala ako guys. Anong basa dito? Sour Ghost Sugar. Papakain ko to sa kanila. Maasim ang asim nito guys. Tara, papakain natin sa kanila. Tara, makakan kita kanila. Lamitan mo ma. Magtindog ka dyan.
Ano, ano yan?
Candy.
Nanonood ako ng Rochelle, oh. Mm. Nanonood ako, oh.
Papatikman natin sa kanya guys kung anong lasa.
Ano yan?
Candy to. Wait lang. Buksan ko muna.
Bilisan mo na tumahali kita.
Hawakan mo, hawakan mo, hawakan mo. Bubuksan natin guys at bibigyan natin siya. Okay na. Kuha kang isa. Ay, ayun na.
Paano man ini?
Nawala. Ayun.
Paano ini?
Lasahan mo.
Ano ito?
Sige. <laughs> Anong lasa mo? <laughs>
Ano ini?
Ano yan? Sour Ghost Sugar.
Paano ang lasa?
Malso mo yan. <laughs>
Kakasuka. Nagpaparabakal ka kaani?
Siram-siram na ka yan. Pang ano yan? Pang training.
Pang training sa ini.
Sa ano? <laughs> Ganyan kalamansi. Malsum. Kapag kinagat mo siya, mamison siya. Kagatan mo, ma.
Alsom!
Kagatan mo.
Baka maano ang ngipon ko.
Sa gilid. Maano na yan, mamis.
Ano yung binakal pa para bakal ka kaya?
<laughs> Guys, papunta nga pala kami ng bayan, guys. Saragay District Hospital kasi magpapaturok ako, guys, ng anti-rabies. Pangatlong turok ko na ngayon. At ang yung last na pag-inject sa akin sa May thirty. So tara guys, punta na tayong hospital. Guys, magsasakay kami sa tricycle kasi wala si Papa Bintog. Nagtatrabaho siya guys. Tara guys, dito lang tayo dadaan. Papuntang tricyclean. Dapat marami nang nakasakay para
Saan?
Para aalis na natin.
Bawal!
Tara guys. Sasakay na kami guys. Malapit na. Oops.
Kaso nga, tagilid.
Ha? Traffic guys. Traffic sa E D S A. Oh my God.
Pare! Ada! Ay, bulaber! Nakahanap ng laber. Open ka nga.
R B J yan guys.
Open ka mo. Naghahanap ka, may kaibulan kami. Pare. Ate, kaya ano kaya, kaya hanap kami hindi pa rin kung mamaya.
Ang init.
Nakaopen mo yan. Baka magpapa. Baka magpapa punta sa'yo.
Sorry po. Napakainit. Oop. Andito na kami guys. Sa ating gusto.
Ayan po, magpapaturok siya. Kinakabahan na naman siya. Animal bite. Pang third dose niya na po. Ano, kinakabahan ka ba?
Yan guys. Katatapos lang ng turok sa akin. Mahapdi siya guys. Dalawang turok guys, dito at dito. Ang sakit niya guys. Pero hindi siya guys nilagyan ng cotton. Ang init guys oh. Maglalakad kami pababa. Tayong ma. Kasama ko si mama nagpaturok.
Mahapdi-hapdi siya guys. Nakapikit nga ako nung nag, ah, ano, nagtut nagtuturok yung nurse.
Ito na mo, no? Pauli na din.
Pauwi na kami guys.
Hindi, ka, di pa kami nanananghalian.
Dahil hindi pa kami <laughs> nanananghalian. Kakagaling ko lang kasing school eh. Tapos pagdating ko dun sa bahay, diretso na kami dito. Kasi oras na ng paturok. Pwede pa da magbalik. Di na da mabalikan ma.
Pag tayo mong gadan.
Pero pag gadan, pabalik kita.
Pero gadan, nahiling mo si Ikos sa gadan.
Da eh. Iyo, nahiling ko.
Buhay pa.
Hmm.
Sigurado kayo ito.
Ito ko orange tsaka puti. Orange and white. White, white, white.
Dapat pere-pere mong hilingon hanggang thirty kung buhay.
Dahil nga nag-ano, dahil nga nagpapahiling sa kuya.
Hala, mayo nang yan.
Dahil? Nahihiling ko man pag makakan siya.
Nagkakakan man.
Ha?
Nagkakakan.
Iyo, naduman pa nga sa kusina ninda.
Ta.
Mainiton man.
Na, tamay tricycle.
Ang init guys.
Mapangitang panit.
Ayun guys, nakapila kami sa tricycle ngayon. Kasama ko si mama. Kumakain, umiinom siya ng milk tea. Masarap siya guys. Big brew. Masarap din uminom guys, kaya bumili-bili na kayo. Ang ganda ko pala. Ang ganda pala ako sa camera niyo. O pa. Ayun. Masarapan siya guys. Super choco to. Ang in-order namin. Ang tagal guys, hindi pa siya puno. Wala pa. Tayo na. Bumili kami ng ulam. Yung binaksin namumula. Tsaka dito pa sa kabila. Namumula. Ito guys, oh, parang sugat siya.
Mami.